Magandang araw, Pangasinan! Magandang araw, buong mundo! Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Dahil sa papalapit na eleksyon, nagbigay ng babala ang Department of Health tungkol sa medical mission na isinasagawa ng mga politiko. Isa ito sa mga pamamaraan ng mga politiko upang magpakilala sa publiko. Marapat lang isagawa ang mga medical mission sa tamang lugar upang maiwasan ang anumang insidente tulad ng mga nabalitaang casualty sanhi ng mga medical mission umano ng ilang kandidato.
Sapagkat ay hindi naman pwedeng-pwedeng mag-opera ho tayo sa ilalim ng punong kahoy. So, kailangan sa mga ospital pa rin.
Pinapaalalahanan din ng mga Pangasinense na kung kailangan ng serbisyong medikal ay magtungo lamang sa mga rural health units, sa provincial health office o kaya'y sa mga district hospital upang matugunan ang suliraning pangkalusugan. Iniabot nina Ireneo Maliksi, chairman ng Philippine Charity Sweepstakes Office at iba pang PCSO directors kay Mayor Belen Fernandez at kay City Health Officer Dr. Leonard Carbonell ang symbolic key ng isang bagong ambulansya para sa lungsod ng Dagupan.
Kasi ang binibigyan ng priority, yung talagang wala pang kulang pa sa ambulansya. Ini-evaluate naman dito yan sa PCSO.
Ako po ay nagpapasalamat po sa ating chairman, Chairman Maliksi and the PCSO for the beautiful project. Alam namin ngayon, ang aming mga fellow Dagupeños ay safe and secured po. Anytime that there's an emergency, we will always be there for them.
Para sa oras ng pangangailangan, tandaan ang mga sumusunod na numero. Tinalaga ni Pangulong Benigno Aquino III si Dr. Wesley Rosario, ang Chief ng National Integrated Fisheries and Technology Development Center, bilang Chairman ng Fisheries Board ng Professional Regulations Commission.
Nagulat ako last Sunday na mabasa na kasama na nga ako dun sa board at ako pa yung chairman. Last year, <clears throat> nag-apply ako hoping na maging member man lang ako ng board because never in the history ng BFAR na nagkaroon siya ng representation dun sa board.
Sa susunod na linggo, inaasahang manunumpa si Rosario sa harapan ng Pangulo. Bilang tugon sa kakulangan ng mga hotel sa bayan ng Lingayen, bukas na sa mga bisita ang Bergamo Hotel Lingayen. Sopistikado ang Italian at modern design ng hotel na hinango sa Bergamo Hotel ng bansang Italy.
Pumasok po kayo dito, itinuturing namin kayong pamilya. Yun ang ma-feel nyo dito habang kayo ay naka-check-in.
May 14 na silid ang Bergamo Hotel. Bukod sa standard rooms, may suite room at family rooms din na sakto sa buong pamilya. Sa ibabang bahagi naman ay matatagpuan ang kanilang maluwag na restaurant na maaari ding rentahan bilang function room na kayang maglaman ng 100 katao. Ang Bergamo Hotel ay matatagpuan sa Torres Bugallon Street, Poblacion, Lingayen, Pangasinan. Muling nagningning ang Pilipinas matapos makakuha ng back-to-back gold sa sprint event sa kasalukuyang Southeast Asian Games sa bansang Singapore. Ipinamalas nina Filipino-American Eric Sean Cray at Kyla Richardson ang kagalingan ng Pinoy nang maghari ang mga ito sa 100-meter sprint events sa men and women category. Samantala, umasinta ng 5 gintong medalya ang mga boksingerong Pilipino na kinabibilangan nina Josie Gabuco, Mario Fernandez, Ian Clark Bautista, Jonel Cantancio at Eumir Marcial. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vange Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.